Boss, ano yung hinahanap mo?
Gagamba, boss.
Gagamba! Nako.
Para kung paano ano natin.
So, ibig sabihin ito,
Ano yan? Tawag sa Tagalog dyan. Sa atin, tawag niyan, gawid.
gawid.
Oo. At saka maghanapin ko yan kung saan tumatago yung gagamba.
Nako. Wala, kaya mo yung gawin?
Oo, ito pa nga oh.
Naku, ibig sabihin pala, sanay ka pala dati maghanap ng mga gagamba na yan.
Oo, kasi naglalaro kasi ako ng ano, ng mga pustahan sa gagamba. Kaya pagtiyagaan natin tong hanapin kung saan talaga.
Ganun pala. So sa tingin mo, gaano ba kalaki yung gagamba niyan? Kasi parang,
Iwan ko nga lang kung gaano kalaki kasi matigas yung ano niya oh.
oh, matigas nga eh. Ibig sabihin, malaki siguro yan, oh.
Tapos ano, dito sa kabila, tignan ko.
Naku, kakaiba pala yung mga,
Kung talagang ano, talagang gagamba siya,
kakaiba pala yung technique nito.
dumidikit yung ano, yung gawid niya sa Bisaya sa atin.
Ah, so ganun pala yung mga sekreto.
Dumidikit eh, ito, madulas. Pagkakalam ko nito, kamil tawag sa atin dito. Alam ko to.
Ah, so ibig sabihin, ganyan pala yung mga idea para kung malaman mo kung gagamba.
Oo. Kapag halimbawa na gagamba talaga siya, yung gawid niya dumidikit sa kamay. Kasi ito hindi dumidikit.
Ah,
Ito, oh, hindi dumidikit.
oo nga no, parang hindi dumidikit no.
Oh, hindi dumidikit.
So ibig sabihin, hindi yan gagamba.
Hindi. Pagkakalam ko lang hindi, hanapin ko ah.
Ah, ganun pala yung mga idea nun, may technique pala.
At saka maghanap nito guys, kung paano simula doon, kung may ano siya, may pinakahinto na ano na gawid sa tawag sa amin, gawid, may hinto doon at saka dito may merong tuloy-tuloy na ano gawid.
Oo.
Yun yung sundan mo.
Ah, so ibig sabihin, wala doon banda sa kabila na yon.
Sundan nyo. Wala doon, pero ito meron dito. Ito siya guys oh. Meron dito, huminto siya dito.
Oo nga eh. Oh, grabe.
Tapos meron din dito. At saka doon, oh, ito pa, ito na oh. Ito na guys oh.
Ah, meron na ba? Tingin, tingin.
Oh, ito na guys oh. Kita ko. Ito yung ano, ay, oo nga pala.
Laki.
Laki nga, pero ano, hindi gagamba siya. Ito yung ano,
Ah, ano nga tawag niyan?
camel tawag sa atin yan. Pero hindi gagamba to sa ano.
Camel.
Gagamba din to, kaso nga lang pangit yung away nito, parang namimitik siya kapag mag-away, pero hindi ito nangangagat sa ano, sa kapwa gagamba.
Ah, so ibig sabihin, mahina.
Oh, pitik lang yung laban nito.
So gano'n pala yung technique para malaman mo kung gagamba o camel.
Oo. Oo, yun yun.
Pag hindi dumidikit,
Hindi dumidikit sa kamay.
oo.
Ibig sabihin ganito yung makita mo.
Ah, ganun pala.
Pero ano, pero kung dumikit siya sa kamay, Yun yung gagamba.
Oh, lupit. Salamat, boss. Naku, may kaalaman na naman tayo nakukuha sa'yo.
Oh, sige.
Ganun pala yung mga sekreto pag maghanap ng gagamba.
Oo. Kasi dati, naglalaro ako ng mga gagamba, pustahan, kahit saang ano, barangay, pumupunta ako.
So, ibig sabihin, nagpupustahan kayo dati.
Oh, pustahan kami niyan.
Mga magkano naman yung mga pustahan nyo dati?
Mga 500 lang, 500. Mababa pa nga yung 500 na yan. Once na maglaban-laban kami sa ano sa kabilang barangay ng gagamba.
So, ibig sabihin, nagdadayo pa kayo dati.
Dadayo kami.
Nung panahong bata-bata pa kayo, ganun.
Oo. Pero yung pusta, kalakihan ng pusta, mga 3K, 5K, ganon.
Ganun, ibig sabihin, umabot ng mga 3K, 2K.
Oo, kung makakita kami niyan, inaano namin, pinapakain namin gatas,
Ah,
pinapainom namin ng tawag dito, dextrose.
dextrose.
Yun yung ano namin tekniko.
Yun pala yung mga sekreto.
Tapos
Bakit ano ba yung purpose ng dextrose na yun?
pampaliksi, pampa tawag dito, pampalakas ang ano ng galamay.
Ganun pala yung mga technique.
Oo, ganun yun.
So, ibig sabihin, pero yan di yan pinapalaban.
Hindi ito pinapalaban, oo, hindi. Pangit kasi to. Tignan niyo maigi ah, pagalawin ko ah. Maiksi yung ano niya, pero yung likod parang camel siya talaga. Camel, tignan mo oh.
Oo nga eh, no?
Camel. At saka yung ano, yung galamay niya, maiksi.
Naku.
Kaya kunin ko ah.
Ano? Sige, sige.
Tignan niyo.
Oo nga, no? Naku.
Maiksi siya talaga.
Ngayon na ako nakakita ng ang laki pala ng camel, no?
Oo. Malaki yung likod, tapos yung galamay maiksi. Yung gagamba, maiksi yung likod, tapos yung galamay mahaba. Yun yung magandang ano, magandang ilaban sa mga dayo-dayo ganun.
Ah. Pustaan, ganun. So, anong gagawin mo dyan?
Pustahan, oh. Oh, bitawan na lang. Naghanap kasi ako ng gagamba para may dayo tayo.
Ah. Ah, ganun pala. So, ibig sabihin, naghahanap ka para pang dayo.
Oo, pang dayo. Tignan mo yung kasama ko. Naghanap din ng ano sa may sa mga kalamansi.
Huh, si Paring Ubik. So, naghahanap pala kayo dalawa ngayon.
Oo, naghanap kami ng gagamba ngayon para may pangdayo tayo. Para may panglaban.
Oh, ganun pala yung mga idea. Ang lupit.
Kaya nga tawag dito, kaya nga nagtsatsaga kami naghanap ng gagamba.
Hala, ito.
Saan?
Malaki.
Saan? Ito?
Oo.
Kalamansi yan eh.
Ay, ganun pala pala.
Oo, kalamansi yan.
Akala ko gagamba.
<laughs> Kala ko gagamba, kala